Mapa-action, drama, horror at comedy. Hindi yan inaatrasan ng mga artista. Pero paano kung ang gifted at talented sa aktingan ay hindi tao, kundi aso? Opo, isang aspin ang agaw eksena ngayon sa social media sa galing niya sa pag-arte. Aba, heto na't ready for take na si Theo, the Dog Superstar.
Oh, yun yung lyrics. Oh, ayaw mo maniwala kay Papa?
Sa unang tingin, mukhang normal lang na aso, tipikal na tagabantay ng bahay. Pero sinong mag-aakala ng aspin na ito may pangmalakasan palang talento? Abay marunong magdrama.
Cry! Cry!
Magaling din ang aso sa pagpapatawa.
Joke tayo today. Oo, knock-knock joke tayo today, okay? Knock-knock. Knock-knock. Saging. Akala ko ikaw saging. Yun na naman yung tenga. Yun yun yung lyrics. Oo, yun yung lyrics.
At pati action, kayang-kaya niya.
Theo, sumuko ka na. Babarilin kita. Theo. Ah, patay. Patay.
Pero kung akala ninyo todo na ang kanyang pagiging bibo, pwes hintayin nyo pa ang kanyang ibubuga pagdating sa pagkanta.
Sing. Sing. Sa iyo. Sing.
Siya si Theo, the dog superstar. Halos lahat ng kanyang nakakasalubong naaaliw sa kanya.
Alam mo ba, Theo?
No wonder pati sa online world, pinapanggigilan ang poging aso.
Tiyo, invited tayo.
Milyon-milyon lang naman ang pumupuri at pumapalakpak sa kanyang mga agaw eksenang abilidad. Take note, 3 taon pa lang si Theo pero ibang level na ang kanyang kakayahan. Yan ay dahil sa pagtitiyaga ng kanyang amo na si Romeo.
Okay?
2020 nang maging parte ng buhay ni Romeo si Theo. Sa unang pagkikita pa lang, nagkaroon na daw sila ng instant connection sa isa't isa.
Kasi yung nakita ko to, parang na-inlove ako. Sa kanya, na-inlove ako. Napaka-cute, napaka, ano, yung ano pa lang, yung parang 1 month pa lang, parang iyak na nga iyak, tas nakikita ko na yung kadaldalan niya. Ah, yung nga ganun. Every 2 hours, pinapadede ko. Kahit may trabaho kinabukasan, kahit nakakapagod, nakakaantok, inano ko talaga ng ilang months. 3 to 4 months, napansin ko na siya na nag-ano na siya, parang nagre-reply sa pag kinakausap ko.
Parang doon nagre-reply siya, parang kinakausap, parang nag-uusap na talaga kami. Parang nakakaintindi siya. Wala kang naisip na content? Oh no! Yung patawa ba? Oo, yung patawa. Wala kang maisip. Wala din maisip si Papa. Oh no!
Dito naisipan ni Romeo na i-develop ang katalinuhan at kakayahan ng asong alaga.
May naisip na si Papa Tiyo na content. Gusto mo? Magba-viral tayo. Magba-viral tayo, maniwala ka. Oo, magba-viral tayo, maniwala ka.
Paano mo naman hinanda ng training si Theo?
Si Theo, nung ibinigay sa akin, nung papalaki, nakita ko na matalino talaga siya eh. Tapos yun, parang na ano ako na manood ng YouTube kay Pinoy Dog Whisperer, yung tuta training niya. Tapos yun yung in-apply ko sa kanya.
O natuto naman kaagad?
Oh, natuto naman siya kaagad.
Pero na-challenge si Romeo sa pagiging fur parent. Anong pinakamahirap na part o yung pinaka-challenging na bahagi ng training ni Theo?
Yung mahirap ako yung pinakaunang tricks na i-introduce ko sa kanya. Kasi kailangan mong paulit-ulit mo talagang sa kanya ipagawa. Roll. Ano? Roll. Ilan to? Very good. Ito. Okay, jump. Yes. Come on. Back, back, under. Bilis. Left. Bilis. Right. Left. Right.
Theo, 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 galing-galing naman. Ayon sa mga eksperto, ang mga aspin o asong Pinoy ay may likas na talino na pwede talagang mailabas. Basta tututukan lang ng kanilang mga amo or trainer at maganda at tama ang paraan ng pagpapalaki sa kanila.
Bawat aso ay isang, they are all individuals, no? Like we are, each person is an individual. So, bawat isang aso, meron silang, they have certain strengths, no? That are their own. So, yung ibang aso, malakas sa pag-scent, pag hanap ng amoy. May ibang aso na malakas mag-focus sa tao at saka mag-intindi ng kung anong hinihingi ng tao.
Okay. Sabi mo, okay, okay? Pag tinanong ka, isa pa.
Marunong sila magkinig sa pagsalita ng tao.
Lights, camera, action, Theo, sabihin mo, handa na ba kayo?
May ibang aso na malakas sila sa paglaro, sa mga sports, no? So iba-iba rin yun eh. So depende rin yan kung minsan sa physicality ng aso.
Tulad ng tao, may damdamin din ang mga aso. May kakayahan silang suklian ng pagmamahal na ibinibigay sa kanila. Kadalasan ay higit pa.
When we train our dogs, we make use of Joy, we make use of happiness, we make use of excitement, because we know that that gets mirrored in the dog. The dog feels it. Yung reward sa kanila, it's not just the food eh. It's also the joy that they see in you and the joy that they feel doing the things together with you. Every time you do something positive, nagkakaroon yan ng very strong bonds, very strong relationship.
Si Theo ay isa lang sa mga gifted na mga aspin. Maganda ang pangangatawan at malusog. Yan daw ay patunay na siya'y lubos na naaalagaan ng kanyang fur parent. Eksperto si Romeo diyan at bilang isang responsableng fur parent, napagdesisyonan niya na ipakapon si Theo o yung tinatawag na neutering. Ito'y makakabuti sa kahit na anong aso dahil makakaiwas sa ilang malalang sakit tulad ng cancer sa prostate at may benepisyo pa sa kanyang alaga. Kapag sinabi ko, kailangan totoo. Walang dagdag, walang bawas, walang kasinungalingan. Galit kasi ako sa manloloko, sa sinungaling at sira sa salita. Ang lakas maka-unprofessional ng walang integridad. Ganon din dapat sa pagpili ng sabon para sa mukha at balat ng sarili nating katawan. Dapat sigurado, dapat kumpleto, dapat epektibo. Kaya ang payo ko sa inyo, huwag iasa sa mga bolero ang kutis na pinapangarap ninyo. Dito kayo sa may kredibilidad, integridad, proven and tested. Skin Pro. Bakit kinapon mo?
Nakita ko kasi yung kapon, nagiging healthy yung mga alaga natin. Tapos nag-i-expand yung lifespan nila.
Oo, humahaba pa. Tama. Para kay Romeo, malaki ang naging epekto sa kanya ni Theo simula nang maging parte ng buhay niya.
Kasi mahiyain talaga ako dati pa. Nung nagsimula mag-vlog, parang na-enhance na na-enhance yung personality na yun. Kasi ako ano talaga ako eh, parang nasa bahay lang. Hindi ako ganong nakikipag-usap sa mga hindi ko kakilala. Kaya nung nagsimulang nag-vlog kami, doon na nakaano ako ng mga ibang kaibigan, mga followers, nakakausap ko.
Malaking tulong daw ang kanyang alaga sa kanilang kabuhayan. Kumikita na raw kasi ang kanilang mga vlogs na umaabot sa 13 million views.
Yung kumikita lang yung sa YouTube saka sa mga Facebook namin. Saka meron naman pa ilan-ilan sa TikTok, yung mga affiliate. Masaya <laughs> kasi na parang nakakatulong si Theo sa pang-araw-araw naming gastusin. Magta-thank you si Papa sa'yo, ha? Oo, yung dahil sa'yo, oo, naging kilala na si Papa. Oo, kasi dati nagblablag ako dati. Nagblablag ako dati, wala pa si Theo. Parang walang nanonood. Sinabihan pa nga akong OA, ganito. May mga basher, wala pa nga. Hindi pa nga sumikat, dami ng basher. OA daw, ganito, ganyan. Sabi ko sa sarili ko, parang hindi ata ako para doon sa vlogging. Pero sabi ko kay Lord, bibigay ka ng sign na magiging vlogger ako. Kasi nasa iyo naman, ikaw naman nakakaalam ng lahat eh. Nung isinama ko na si Theo sa vlog ko, dun na nag-boom.
Talagang celebrity dog na nga itong si Theo dahil bukod sa kilala siya online, abay kinukuha na rin siya ngayon bilang product endorser at pati pagiging artista. Parang tunay na anak ang turing ni Romeo kay Theo. From vitamins to grooming products, kumpleto ang alaga. Pero ang pasabog sa lahat, hindi pwedeng out of fashion si Poging Aspin. O di ba pwedeng model talaga sa tikas itong si Theo? Ang pagmamahal ni Romeo sa mga aso mas lumalim simula nang makilala niyang alaga. Ngayon, aktibong tumutulong ang mag-amo sa mga dog rescuer at animal advocates.
50-50 kami. Yung 50 yung sa kanya, ibinibigay ko sa mga dog advocate. May mga sinusuportahan akong dog advocate. Doon ko binibigay ko yung parte ni Theo para makatulong sa mga kalahi niya.
Isa sa mga tinutulungan ni Romeo at Theo ang Happy Ending Rescue Center na pag-aari ng dog advocate na si Bambam Concepcion ng Marilao, Bulacan.
Sir Romeo, thank you very much for all the help. At least nakikita nila na yung perang itinutulong nila, yung mga gift na binibigay nila sa amin, ay nakikita nila na ginagamit namin sa aso. So with that po, Sir Romeo, together with Theo, thank you so much with all your support and love.
Pero ang nakalulungkot ay may mga asong hindi kasing palad ni Theo at ng mga alagang aso ni Bambam. Marami pa rin sa kanila ang inaabandona, minamaltrato, at ang masakit pa dito'y ibinebenta sa illegal dog trade para katayin at kainin pa na ngayon ay bawal na bawal na sa batas.
Nito lamang mga nakalipas na linggo, laman ng mga balita ang walang habas na pagpatay sa isang golden retriever na si Kilwa ng isang residente ng Camarines Sur. Umani ito ng sobrang galit at batikos mula sa mga tao. Kaya ang Senado planong repasuhin ang batas tungkol sa animal welfare. Ang anumang klaseng pang-aabuso sa mga hayop ay mahigpit na ipinagbabawal kahit na mga hayop sa kalye. May karampatang parusang pagkakakulong sa ilalim ng Republic Act 8485 o ang Animal Welfare Act of 1998. So ano naman ang masasabi mo sa mga taong nagmamaltrato kahit sa mga asong kalye?
Against na against talaga ako dun. Kasi sila may mga puso't damdamin din eh. Kasi sila wala silang voice, tayo yung meron. Kaya dapat tayo yung mag-action para sa kanila.
Bilang animal advocate, mariin ko ring kinukundena ang mga anumang uri ng kalupitan sa mga aso at iba pang mga hayop. Anong mapapayo mo sa mga dog lovers?
Kasi yung sa pag-aalaga kasi natin, hindi lang sapat na cute ka lang, ganito ka lang. Kailangan mo talagang pagtuunan ng pansin, gawin silang part ng family, part ng pamilya, at saka susukli ang kanila ng pagmamahal. Lights, camera, action, Theo, sabihin mo, handa na ba kayo? Oh, isa pa, handa na ba? Parang parehas lang eh.
Man's best friend. Yan ang madalas na tawag sa ating mga alagang aso. Pero ang pagmamahal nila sa totoo lang, higit pa sa tunay na kaibigan. Ano ba naman na suklian nating mga tao ng siksik na alaga at proteksyon ng kanilang katapatan at paglilingkod sa atin? At maging maawain at matulungin sa mga aso't pusang gala sa kalye. Dahil ang pag-ibig ng mga asong tulad ni Theo, hindi matatawaran. The Pampakit. Itong Pampakit, ang bago nating packaging is meron na siyang bintana. So, hindi nyo na kailangan buksan. Naku, yung mga miron, bubuksan, tatanggalin para makita kung nandyan ba talaga sa loob lahat ng tatlong products all in one. And you save 95 pesos pag bumili kayo ng kit na. Kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. But if you buy the kit, you save almost 100 pesos. Sayang din yan, di ba? So inside, you have facial wash, and then the toner for pH balance, the micellar toner, and the bestseller 15-gram K-Magic Facial Skin Cream. Yan ang iyong beauty routine, okay? So, ito ang tinatawag nating Pampakit.